Isusulong ng Stop the War Coalition Philippines ang panawagan na itigil na ang digmaan sa pagitan ng Israel at Gaza at ang pagpopondo ng Amerika sa mga gera sa buong mundo, kasabay ng iba't ibang grupo bilang suporta sa Global Call to Action Against Genocide and Wars. Kabilang sa makikibahagi sa aktibidad sa February seventeen, ang mga naapektuhan ng gera sa Marawi at iba pang sektor mula sa Maynila, Visayas at Mindanao para bigyan diin ang kahalagahan ng agarang tigil putukan sa Gaza at West Bank. Ayon sa Stop the War Coalition Philippines, umabot na sa mahigit twenty-eight thousand ang bilang ng mga Palestino na nasawi sa Gaza habang hindi kukulangin sa fifty-seven thousand ang nasugatan mula pa noong October seven. Dagdag pa ng grupo, eighty-five percent ng populasyon ng Gaza ang nawala ng tirahan dulot ng patuloy na digmaan. Hihikayatin din ng grupo na magpatupad ang Israel at Amerika ng unconditional ceasefire para ligtas na makapagbigay ng tulong sa mga apektado ng krisis. Naniniwala ang grupo na mapipigilan agad ang madugong bakbakan sa Gaza kung ititigil ng Amerika ang pagsuporta nito sa Israel.